Sa pelikula lang yun. Hindi totoo yung time machine. Alam mo kung bakit? Eh kasi, halimbawa, may time machine, dadalhin ka doon sa nineteen twenty. Eh hindi ka makakarating doon. Alam mo kung bakit? Eh dapat, pagka yung time machine, iniaatras niya yung panahon, eh pag atras, nineteen fifty ka pinanganak halimbawa, eh umatras yan ng nineteen forty-nine, wala ka nun. Kung totoo yung time machine, na naibabalik ang panahon, aba, eh, pagka-atras ka lang ng mga setenta anyos, wala tayong lahat ngayon eh. Baka konti lang matira, pati ako mawawala eh. Kasi yung time machine, binalik yung panahon eh. Hindi naman pwedeng binalik niya yung panahon eh, ikaw lang ay binalik niya. Hindi naman maganda yun. Hindi naman logical yun. Kung ang pupuntahan mo ay isang lugar sa Amerika, kung asa nandun nakatira si Marilyn Monroe, babalik ka sa time machine ng nineteen fifty, ba hindi mo makikita ngayon dyan si Mariah Carey. Wala ron. <laughs> At miski ikaw, eh, imposible ikaw eh makabalik dun sa panahon na yon. Ngayon, sa Biblia, merong time machine, kapatid. Alam mo yung time machine sa Biblia? Yung time machine ng Diyos, yung espiritu niya, mula sa ninety-eight A D, ninety-eight A D noon, dinala niya sa espiritu si Juan para ipakita niya ang mangyayari pagkaraan ng dalawang libong taong mahigit na nangyayari na ngayon sa ating panahon. Para kumbaga sinakay si Juan sa time machine, kinuha siya ng espiritu para ipakita sa kanya sa vision kung ano ang mangyayari dalawang libong taon pagkatapos niya. Basahin natin ang Apokalipsis one nine.
Akong si Juan na inyong kapatid at inyong karamay sa kapighatian at sa kaharian at sa pagtitiis na kay Jesus ay nasa sa pulo na tinatawag na Patmos dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ni Jesus. Ako'y nasa espiritu ng araw ng Panginoon at narinig ko sa aking likuran ang dakilang tinig na tulad sa isang pakakak.
Ako ika nasa pulo ng Patmos. Pero may nakipag-usap sa kanya, sabi na inilagay siya sa espiritu sa araw ng Panginoon. Basahin natin ang four one.
Pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako at narito ang isang pintong bukas sa langit at ang unang tinig na aking narinig na gaya ng sapakakak na nakikipag-usap sa akin ay sa isang nagsasabi, "Umakyat ka rito at ipakikita ko sa iyo ang mga bagay na dapat mangyari sa haharapin."
Pagdakay napasa Espiritu ako, at narito, may isang luklukang nalalagay sa langit, at sa ibabaw ng luklukan ay may isang nakaupo.
Nakita niya sa pangitain, bukas ang langit. May narinig siyang tinig, umakyat ka rito. Papakita ko sa iyo yung mga bagay na nararapat mangyari sa harapin. Ang nangyari, pagdakay na pa sa espiritu ako. Kumbaga, sumakay siya sa time machine para makita niya yung mangyayari sa hinaharap. Na mula kay Juan hanggang sa ating panahon, dalawang libong taon na ngayon na nakakalipas. Nakita niya na yung nangyayari. Kaya alam ko nakita niya, eh sinabi niya sa Biblia kung ano mangyayari. At yun nga nangyayari ngayon. Yung mga paunang sabi ng Biblia, nangyayari ngayon. May mga plagues, may mga salot, may mga lindol, may mga gera. Eh nakita na ni Juan yan eh. Kaya ang time machine sa Biblia, eh yung kapangyarihan ng Espiritu na ipakita sa'yo yung hinaharap, kapatid.